Tubig, lagay na natin yung powder. Good morning pala lahat. May ahas na maliit dito. Ng cake. Ganda ng palay. So mag-iisang buwan na yan. Good evening guys. Uuwi pala ako ngayon ng Bulacan. So ngayon pala ay Friday ng gabi. Day off ko bukas. Kaya umuwi ako ngayon. Alis pala ako ng Alabang. Ginabi kami ni boss dahil sobrang traffic galing sa office pauwi ng Alabang. So medyo maaga pa naman, alas nuwebe pa. So kaya ko pang umuwi ng Bulacan. Makarating siguro ako doon mga alas onse na ng gabi. So ayan, nandito ako ngayon sa Skyway. So galing Alabang, umakyat ako ng Skyway. Tapos bababa na lang ako ng Magallanes papuntang EDSA. So mag-EDSA na lang tayo para hindi masyado malaki yung toll gate natin.
Photograph you in this light, in case it is the last time that we might. Nasaktan man kita, kaya lumisan ka.
So ayan na guys, nakarating na ako dito sa bahay. So isa't kalahating oras yung takbo natin. Ngayon ay ten thirty-five. So one hour and thirty-five minutes. So yun guys, nandito na tayo sa bahay. Nandito na ako ngayon sa bahay. Nakarating ako dito. Isa't oras, isang oras kalahati yung takbo ko. Wala naman ganong traffic. Alright, yay! Good morning guys. So tinanghali tayo ng gising. Ayan, mataas na yung araw oh. So alas onse na ako nakatulog kagabi. Dahil uh, ten thirty na ako nakarating dito sa bahay. Tapos ayun, nag-aayos pa ako ng mga gamit. Kaya nakatulog ako alas onse. Kaya medyo kulang tayo sa tulog ngayon. Kaya tinanghali tayo ng gising. So simulan natin natin umaga ngayon sa pagkakape. Ayan, kape tayo guys, kape. Black coffee. At pagkatapos natin magkakape, ito na naman, lalaban na naman tayo. Ayan, so tatlong linggo tong labahan ko na ipon na. Ayan, laban na tayo. Ayan, so on na natin. Set natin sa number four. Ayan, start.
Ayan. So, antayin lang natin mapuno at lagay natin yung sabon. Ayan, medyo marami ng tubig. Lagay na natin yung powder. Ayan, takpan na natin. Hi! Good morning! Palalat! Good morning! Mm. Mm. Good morning, Palalat! Ba't ang tagal mo gumising? Hmm? <laughs> Yun, may, ano, may ahas na maliit dito. Nakapasok sa loob ng bahay. Yun, ahas yun, eh, di ba? Baka liit niya. Ano kayang klaseng ahas yan? Ba't ang liit? Bakit kaya may ahas dito?
Kanina doon yun. Kanina doon yung C R. Tapos, andito yung pasok.
Uy, nakita mo sa C R yan?
Mm-mm.
Naku, doon yan dumaan sa butas ng C R.
Kasi maiiyak ako doon. Tapos, tatakot ako dito.
Naku, patayin natin yan. So ito pala yung pasalubong ko sa kanila. Oh, mayroon na kaming cake. Saka ensaymada. At saka cassava cake. At saka fruit cake. Yan, fruit cake yan. Tawag yan. Kasi puro prutas eh. So ito yan sila oh. Ayan. Ito. Yan ang fruit cake. Cassava cake. Alright. Ayan, silip muna tayo dito sa likod ng aming bahay guys. Oh, ang ganda ng palay. So mag-iisang buwan na yan. Ayan, malapit na yan mamumunga. Ayan, so uh, mga, ang may-ari yan taga dyan. Oh. Yung bahay na yan, yan ang may-ari. Ang ganda talaga dito sa probinsya. Ayan, yan ang likod ng aming bahay. Wala pa ganong bahay oh. Ipasyal ko na naman kayo dito sa harap. Ayan lang yung service ko. Tricycle. Ayan naman yung malunggay namin. Oh, malago na yung malunggay namin. So, ini, hindi kasi gaano kami naggugulay. Ayan ang mga kapitbahay namin dyan. Ito yung mga halaman ng misis ko. Ayan oh. Ang ganda. Ano, L J? Ha? Gabi naman ako umuwi. Walang fried chicken. Mamaya ng fried chicken. So, ayan. Pantalon na naman ang lulod natin.